Hello, hello mga katumba. For today's video mga katumba, mag motovlog tayo galing ng Buhang Jaro papuntang San Bonifacio mga katumba sa dito tayo dumaan kasi ano ngayon mga katumba, matraffic doon sa Jaro Plaza, no? Kasi bukas meron ng Dinagyang Festival dito sa Iloilo. Ayan o, may mga police enforcer na nagbabantay mga labas-pasok na mga tao dito sa kaya mga katumba, samahan niyo ako, no? At kung baguhan ka pa lang sa ating page, no? At saka sa ating YouTube channel mga katumba, don't forget to like and subscribe mga katumba. So sana ma-enjoy kayo sa ating motovlog mga katumba. Dito medyo hindi pa matraffic, but doon sa unahan sigurado ako mga katumba, no? Kasi ang mga sasakyan na papuntang city hindi na makapasok ngayon dahil sa Dinagyang Festival nila bukas. Kaya ito, starting na ito ng traffic dito mga katumba. So papatayin ko na lang mga katumba, no? Dahil ma-traffic. Doon lang sa unahan mamaya. Bukas mga katumba, no? Mangangawil tayo mga katumba sa Barangay Iba, Anini-y, Antique mga katumba. Doon tayo. Mga travel hours na, mga travel natin siguro mga 1 hour mga katumba, no? 1 hour and half.
So update ko kayo sa ating fishing adventure bukas mga katumba. Sana papalarin tayo. O, ayan, 5 seconds na lang. Ayan. Nakapabor tayo ngayon mga katumba sa traffic. Ayan, maganda yung sunset mga katumba. Nandito na tayo mga katumba sa Ungka, Pavia. O, dalawa kasi ang Ungka dito mga katumba, baka malito kayo. Ungka Pavia at saka Ungka Jaro Iloilo City, no? Magkatabi lang yan mga katumba. Kasi itong Pavia mga katumba, no, ito yung first town, galing ka ng Iloilo City, no? Unang bayan na dating mo mga katumba, no, na marating mo is ang bayan ng Pavia. Lang.
So, follow na lang tayo mga katumba, no? Kasi papaliko naman yung traffic. Nagsignal na yung traffic enforcer na magliko tayo. Pakanan tayo pakaliwa tayo mga katumba, no? <coughs> Maingay yung makinarya mga katumba kasi nire-repair nila itong flyover mga katumba. Bago pero nire-repair nila. Yan ito sa mga kontraktor na gumawa dito. At gasto naman ng gobyerno. Ito yung controversial dito sa Iloilo, itong flyover mga katumba, no? Nagsaya lang ng pera ng taong bayan. Iwan ko na sa inyo mga katumba, i-upload dito, kayo lang mag-comment yan. Hindi ko na pagdagdagan, no? So, ito yung Ungka, Jaro, Iloilo City mga katumba. 2, 1, yeah! Green light na.
Traffic na, mga katumba. Napaka-traffic. Sa bagay mga katumba, no, paminsan-minsan lamang itong traffic dito basta Dinagyang mga katumba, no. Sa isang taon, isang beses lang naman ito mangyari na masyadong matraffic dito. Yung papuntang, ayan oh, close na dito mga katumba, oh. Ito na talaga ang sinasabi, basta Dinagyang matraffic, kasi mayroong mga maraming mga event ngayong araw mga katumba, no. Hanggang Sunday pa po ito, no? Sabi ko kanina bukas yung Dinagyang, hindi pala Sabado. Sabado pala pa tayo bukas. So sa Sunday yung highlight ng Dinagyang mga katumba.
Ayan, medyo mas pabor-pabor kung nakamotor tayo mga katumba kaysa mag gamit tayo ng sasakyan, no? Kasi kung dinala natin yung sasakyan kanina, sigurado siyam-siyam tayo na maka-uwi kaagad. Ito, siksikan na yung traffic mga katumba, oh. Dito tayo dadaan. Ay, hala, close pala dito mga katumba. Dito tayo sa, ay, ginawa nilang ano ito. Hindi pala makadaan dito mga katumba. North, no? Iba talaga yung kanilang ano dito. Maraming close na daan mga katumba. Kasi sa crossing na yan mga katumba, no, ano yan, papunta ng Mega World yan mga katumba. Mega World, Mandurriao. Kasi itong crossing mga katumba, sa kanan, Top North. Sa kaliwa, ano siya, kaliwa, Jaro Plaza siya mga katumba. Ayan, traffic na dito mga katumba. Close yung sa kanan na highway mga katumba, no? Maraming namamasyal. Ayan, starting na ng traffic mga katumba.
Ito yung papunta ng SM mga katumba, oh. Traffic na. <laughs> So just relax lang kayo and sit mga katumba. Nood lang kayo dyan, chill chill lang yung ating motovlog, no? Ingat tayo kasi maraming mga sasakyan at mga pasaway kung minsan mga driver dito mga katumba. Ayan, <laughs> Adria tong van, no? Hazard siya. Ayan, ito yung SM City dito sa Iloilo City, Iloilo mga katumba. Yung tower na yan, Injap at saka SM Strata. Ayun ang mayroong ano. Yan. So napaka-traffic talaga. Mayroong artista siguro dito mga katumba, no, na dadating. Ayan, oh. Ayan, napakaraming tao mga katumba. So time check natin mga katumba, alas 5:33 ng hapon, no? So medyo sirop tayo mag-drive mga katumba kasi traffic, matraffic. Wala tayong magawa kung close ang daan. Close ang daan. Ayan, dahan-dahan tayo mga katumba.
Ito yung Plazuela, mga katumba, oh. Ayan. Ayan, dito yung okay. Lusot lang tayo dito, mga katumba, no? Hanggang doon siguro yung close sa Iloilo River, mga katumba, no, mga sa tulay. Itong hanggang dito lang sa stoplight, mga katumba. Sa kabilang linya, mga katumba. Oh, walang traffic. Pero papasok sa Iloilo, mga katumba, napaka-traffic papunta ng Antrea. Oh, ayan, oh. Sobrang daming tao. Buti na lang nakaano tayo, nakalusot ng aga, mga katumba. Kaya kung sasakyan tayo, mga katumba, sigurado abutan tayo ng gabi. Hindi na maabot yung tulay. Dito tayo, mga katumba. Yan, tuloy-tuloy tayo, mga katumba.
Wala masyadong traffic dito, mga katumba. Ayan, TUG no entry, truck no entry. Pero motor tayo, pwede. <laughs> Ayan, mga katumba. Ayan, nandito na tayo, mga katumba. Ito yung landmark natin na dito sa Tanza, no? Kasi dito tayo papasok. So hanggang sa muli, mga katumba, maraming salamat. God bless. Bye bye.